Ika-64 na kabanata. Sumapit na ang umaga na makikita ang inn sa labas. Lumabas na ang ating bida at si Mara sa kwarto, habang nakatingin na sinasabi ng mga lalaki sa kanilang sarili na hindi ako makapaniwala na ang tanga na kagaya niya ay kasama ang ganoon kaganda. Papatayin kita, Sungwumon. Na napasabi naman ang ating bida sa kanyang sarili na nararamdaman ko ang mga patalim na tumatama mula sa mga mata ng lahat. Pero wala daw talaga siyang pakialam sa mga kalokohan nila. Na nakatingin ang mga ito sa kanila na sinabi pa ng ating bida kay Mara na tara, maghugas tayo. Na tumugon naman ito na okay. Na naiinis na napasabi na naman ang mga ito sa kanilang sarili na maghuhugas daw sila ng magkasama. Naiinggit daw sila ng sobra. Dagdag pa ng mga ito na mamatay na daw siya. Nagpatuloy na sila sa paglalakad na sinabi sa kanya ni Baek Yeye na nakapagpahinga ka ba ng maayos kagabi? Na tumugon ang ating bida na oo, nagpahinga ako ng mabuti bilang paghahanda para sa araw na ito. Dagdag pa niya makakarating tayo ngayon, di ba? Magkasabay sila na sinabi sa kanya ni Baek Yeye sa ating bida na oo, malamang makarating tayo bago magdilim at magsimula ng pag-atake. Kung hindi, malamang magkakamp tayo mismo sa harap ng maansyan. Na tumugon ang ating bida na kung ganoon. Narinig ko na hindi naman sila ganon kalakas, kaya malamang matatapos tayo ng maaga at makakauwi agad. Na nakapikit na tumugon si Baek Yeye na sinabi nito na oo, ang biyahe na ito ay higit pa para sa mga martial arts masters ng bawat pamilya na makakuha ng karanasan. Na napasabi ang ating bida na teka lang. Na tumingin sa unahan at sinabi na may tao daw doon. Na sinabi naman ni Mara na isa lang daw ito. Na nagulat naman ang kanyang sarhinto sa likod na napasabi na anong ibig mong sabihin na may tao doon. Na tumingin si Baek Yeye sa ating bida na nagtataka. Na seryosong nakatingin ang ating bida sa unahan na sinabi na hintayin mo. Malalaman mo rin agad. Na nakatingin sa kanya si Baek Dogon na sinabi nito sa kanyang sarili na mga bastos na batang tanga. Nagpapanggap silang mga ganap na master at walang pakialam sa sinasabi nila. At paano daw nila nahahalata ang presensya ng isang tao na hindi man lang nila nakikita? At nang bigla itong nagulat. Nang makita niya ang isang tao sa kanilang unahan na naglalabas ng enerhiyang itim. Na ito ay may isang hawak na isang malaking kahon sa kanyang harapan na nakangiti sa kanila. Na napasabi sa isip si Baek Yeye na tama daw ang ating bida. Na napasabi naman si Baek Dogon na paano daw niya hindi naramdaman ang kahit ano. Na nagulat din at di makapaniwala ang iba nitong kasamahan. Na sinabi nito na ipakilala daw niya ang kanyang sarili.
Dagdag pa niya na paano mo nagawang hadlangan ang aming daan. Nangumiti ito ng kakaiba at sinabi na anong pakiramdam. Nailagay ang iyong buhay sa isang laro ng Go laban sa akin. Natumugon ang lalaking ito at sinigaw na maglaro ng Go. Ano bang sinasabi mo? Lumayo ka sa daan namin. Nang malakas itong tinamaan sa noo na hindi na ito nakapag-react. At pagkatapos ay tinira sila ng mga pamato sa Go habang sinasabi na hindi niyo ako pinapansin, mga walang modo na tanga. Na mabilis namang sumugod si Baek Dogon habang sinasabi sa isip na ito na ang pagkakataon kong ipakita ang aking mga kasanayan sa harap ng pamilya Namgung at kay Sung Woo na yon. Na sinabi pa niya na sa pagtingin sa mga Gobeds. Masasabi kong ikaw ang masamang triad ng ikatlong miyembro ng summit, ang Fatal Enigma. Tapos ka na ngayon. Natumugon ito na binato si Baek Dogon ng mga pamato, na tama daw iyan, baguhan ng Iron Blade Bike House. Nakakatuwa daw siya. Na hinarang naman nito ang mga pamato na inihagis niya. Na napatingin naman sa kanya ang isang ito sa kanyang gilid nang sabihin ng ating bida na pantay lang daw ang kanilang laban. Na makikita ang muka nito na sinabi sa kanyang isip na dahil lang tama siya na may tao doon, akala niya pwede na siyang magsalita ng kung ano-ano. Dagdag pa niya na paano niya nasabing magkapareho ang Fatal Enigma at si Baek Dugon. Siya daw ay halos isang first-class master lamang. Sinabi naman ni Baek Yeye na napatingin ang lalaki sa kanya na pantay ang laban. Sa palagay ko totoo iyon. Na napasabi ang lalaki na anong nangyari. Napatuloy sa pag-atake si Fatal Enigma na sinasabi na yan lang daw ba ang kaya niyang gawin. Na sinabi nito sa isip habang tumatama ang mga pamato sa kanya na ito lang daw ba ang kaya niyang gawin. Imposible daw ito. Na mabilis na sumugod si Nambuong Sung habang sinasabi na ikaw na masamang nilalang. Paano mo nagawang subukang patayin ang mandirigma ng aming pamilya? At pagkatapos ito ay gumawa ng maraming slash. Na sinabi ni Fatal Enigma na mukhang ang Justice Faction ay mahilig umatak ng sama-sama. At pagkatapos ay kumuha ito ng bilog na bagay na makikita sa kanyang pagitan ng mga daliri na sinasabi na nakakahiya daw para sa kanila. Na ito ay hinampas niya sa lupa. Na isang makapal na usok ang makikita pagkatapos. Na napasabi si Baek Dugon na naiinis na buwisit. Siya daw ay nakatakas. Na sinabi naman ni Nambungsong na tugisin natin siya. Pwede natin siyang sundan at maghiganti. Na makikita ni Baek Dugon na sinabi sa isip na hindi ako makapaniwala na ako, isa sa mga nangungunang master ng Iron Blade Bike House, ay hindi kayang tapusin ang isang tulad niya. Na napasabi naman ng ating bida na Fatal Enigma. Mas mahusay siya kaysa sa inaasahan ko. Na napatingin sa kanya ang mga ito na sinabi ng kanyang sarhento sa isip.
Na si Sung Woo-moon ay mabilis na naramdaman ang kanyang presensya at nalamang pantay lang ang laban nila. Mukhang totoo nga ang balitang tinalo ni Woo-moon si Baek Hyun-won. At sinabi ng isang ito sa kanya na Commander Song. Sinabi mong pantay ang laban nila kahit bago pa magsimula ang laban. Paano mo nalaman yon? Nasumigaw si Baek Dugon na naiinis na sinabi niya na sobrang interesado daw siya doon. Ano ang dahilan? Na makikita ang mukha nito. Na nangangalit ang mga ngipin na sinabi pa sa ating bida na pakiusap sabihin daw niya sa kanya. Na nakatingin ang ating bida sa kanya at sinabi sa kanyang sarili na siya ay labis na nainsulto. Pumikit ang ating bida at sinabi niya na nakatingin si Baek Yeye sa kanya na Baek Dugon. O ang 13 step ng Iron Blade. Nasusukat daw ang kanyang kakayahan sa pamamagitan ng pagtingin kung paano siya mag-perform laban sa iba sa Justice Faction. At hindi daw ito makakatulong kapag nakikipaglaban siya sa isang tao na talagang may karanasan, tulad ng Fatal Enigma. Makikita ang muka ng ating bida na sinabi pa niya sa kanya na kaya, bagaman sa isang objektibong pananaw, mas mataas ang ranggo mo, Baek Dugon, pero sa katotohanan ay hindi. Bukod pa rito, ang Fatal Enigma ay lumampas na sa rurok na kung saan ay naroroon ka ngayon. Na lumalabas ang mga ugat nito sa muka na naiinis na sinabi sa kanyang isip na naglalakas loob daw siyang insultuhin siya sa harap ng lahat. At pagkatapos ay sumigaw ito ng pagalit at sinabi niya sa ating bida na Commander, paano mo nagawang maliitin ako, ang 13 step ng Iron Blade ng Bike House? Kahit na mas matanda ka sa akin, hindi ko kayang umupo lang habang ininsulto mo ako ng ganito. Na tiningnan siya ng ating bida at sinabi nito na Baek Dugon, sinabi kong ikaw ang 13 hakbang ng Iron Blade, pero wala akong natatandaan na sinabi kong ikaw ang 13 hakbang ng Iron Blade ng Iron Blade Bike House. Nananlaki ang mata nito at napasabi na ano? Makikita ang mata ng ating bida at sinabi niya na hindi pareho ang ibig sabihin ng dalawa. Naengganyo ka sa ideya ng 13 hakbang ng Iron Blade at nagsanay para dito. Pero ang iyong 13 hakbang ng Iron Blade na galaw ay tiyak na mahina. Na mas nagalit ito na sinabi niya sa kanyang isip na ako si Baek Dugon. Kailangan daw ba niyang tiisin ang ganitong kahihiyan sa kamay ng isang daga sa nayon tulad niya dahil lang mas matanda siya? Kung mananahimik ako, mawawalan ako ng mukha hindi lamang sa Iron Blade Bike House, kundi pati na rin sa harap ng pamilya Nambung. At ang mga ito ay nagbulong-bulungan na may kakaibang pagtitig. Nasumigaw ng malakas si Baek Dugan at sinabi na hindi ko maunawaan o matanggap ang iyong mga salita. Hinahamon kita sa laban ngayon na. Sana maipakita mo ang katotohanan ng iyong mga salita sa pamamagitan ng iyong mga aksyon. Na naiinis naman ang ating bida at sinabi niya na ano. At dito na po nagtatapos ang ika-64 na kabanata.
Ika-65 kabanata sa pagpapatuloy. Sinabi naman sa kanya ni Baek Ye na tama na. Ano sa tingin mo ang ginagawa mo? Ano man ang mangyari, si Sung Woo Muon ang aming commander sa ngayon. Dagdag pa niya na kung gagawin mo ito ngayon, paano ka makakasunod sa linya ng utos sa hinaharap? Na makikita ang muka ni Baek Dogon na sobrang nagagalit na nakatingin sa kanila. Sinabi pa ng ating bida sa kanya na napaka nakakatawang tao mo. Siguradong iniisip mong ang tama at mali ay natutukoy lamang sa pamamagitan ng lakas. Paano ka naiiba sa isang masamang tao? Kung ako ang malakas, tama ang aking salita. Pero kung ikaw ang malakas, mali ang aking salita. Na makikita ang mata nito na sinabi na yon daw ay. Na hindi na niya naituloy ng sabihin ng ating bida sa kanya na tapos na ang usapan tungkol sa formalidad at ranggo. Ano sa tingin mo, sabihin mo kung ano talaga ang nararamdaman mo. Na gusto mong durugin ako dahil tinawag kitang mahina. Bilang isang mandirigma ng Iron Blade Bike House, dapat ay mas tapat ka, hindi ba? Na sumigaw muli ito at sinabi na Commander. Na sinabi naman ni Baek Yeye sa kanila na nasa harap tayo ng kaaway. Kayong dalawa, pakiusap tumigil na kayo. Nabumunot ng espada si Baek Dugan at sinigaw na ha. Ang linya ng utos. Baek Yeye, huwag mo akong patawanin. Sino ang mas mataas at sino ang mas mababa? Ang nanay ko ay si Baek Heryong. Nabubunot din si Baek Yeye ng espada at sinabi na sige. Hindi na daw siya kailangang magpigil pa. Napapasugod si Baek Dugan habang sinasabi na ikaw ang apo ng isang basag na shell ng tahanan. Huwag kang mangahas na humarang sa akin. Na makikita ang mata nito na nagulat. Nang ang ating bida ay naglabas ng espada na may enerhiya na mabilis niyang winasiwas. Na napasabi si Baek Dugan na isang energy sword. Tapos na daw siya ngayon. Na ang pinatamaan pala niya ay ang isang sandata na malapit ng tumama kay Baek Dugon na ikinawasak nito. Na ang sandata na tatama sana sa kanya ay makikita sa lupa. Na ito ay nahati sa dalawa. Na nagulat si Baek Dugon na napasabi na ano. Ito daw ay. Na hindi na niya itinuloy ang sinabi. Na nagulat din si Baek Yeye na napasabi na ano daw ito. Dagdag pa niya na isang blade. Na nakatingin lang ng seryoso ang ating bida dito. At itinuro niya ng espada ang tao sa di kalayuan at sinabi na mukhang hindi ito ang tamang oras para gawin natin ito. Tingnan daw nila doon. Na isang tao ang nasa tuktok ng burol na ito ay malakas na tumatawa. Na makikita ang muka nito na nakamaskara na sinabi pa nila na ang pangalawa sa Evil Triad of the Summit. Ang Savage Second Enigma. At pagkatapos ito ay mabilis na nawala habang tumatawa. Na nakatingin si Baek Yeye sa ating bida na sinasabi niya sa kanyang isip na wala ni isa kundi si Wumuon ang nakakita ng atakeng iyon.
At pagkatapos ay napatingin na lamang sa kalaban si Baek Dugon na napasabi pa na buwisit. Naunahan daw ba sila ng mga ito? Na napasabi naman ang ating bida na pinagmamasdan nila tayo ngayon. Nais mo pa bang ipagpatuloy ang laban? Na napatingin sa kanya si Baek Dugon at sinabing naiinis na maglaban na lang daw sila sa susunod. At pagkatapos ay sinabi niya sa kanyang isip na Sung Wumuon ang hangal na yon. Swerte lang siya sa pagtuklas ng Invisible Blade. Na sinigaw naman ni Baek Yeye sa kanila na malapit na tayong makarating sa taguan nila. At lahat daw sila ay magsikilos na ng mabilis. Makikita ang talampas na bundok. Na sila ay naglalakad sa pagitan ng mga ito na sinigaw pa ni Baek Yeye na sinabi na iwanan ang mga kabayo sa pasukan ng kanyon at magpatuloy sa paglalakad. At lahat, maging mapagbantay. Nakatingin pa rin sa kanya si Baek Dogon na sinasabi niya sa kanyang isip na kahit nasa swerte lang, paano kung hindi pinigilan ni Sung Humuon ang atake ng Invisible Blade? Na nakasimangot na nakatingin pa ito, na napasabi pa sa isip na tiyak daw na mamamatay daw siya. Na sinabi naman ng isang ito sa kanilang likuran na ang Savage Second Enigma ay may dalawa na lamang Invisible Blade sa kanya. Isa ang winasak ng commander kanina. At isang blade na lang ang natitira sa kanya ngayon. Magandang balita para sa atin. Natumugon ang ating bida at sinabi sa kanya na hindi daw ba't sinabi na niya kanina ang kanilang kasanayan sa martial arts ay mas mabuti kaysa sa alam sa Gangheo. Na sinabi pa ng ating bida na mataas din daw ang posibilidad na mas marami ang invisible blades kaysa sa alam nila. Na makikita ang muka ng nasa likod niya na may pawis sa pisngi na tumugon na oo, tama daw iyon. Na napatingin sa kanya si Baek Yeye at sinabi sa kanyang isip na Sung Wumon. Maingat daw siyang gumagawa ng mga desisyon at isinasaalang-alang daw niya ang lahat ng posibilidad. Na makikita ang mga ito at napasabi sila sa isip na hindi daw ito ang Sung Wumuon na kilala nila. Na naiinis naman si Baek Dogan na sinabi niya sa kanyang isip na buwisit. Ang lahat daw ay naniniwala sa sinasabi niya. Bad trip itong ipis na ito. Makikita si Mara na dinampot pala niya ang invisible blade na pinagmamasdan niya ito. Na napatingin ang ating bida sa kanya at sinabi sa kanyang isip na mukhang talagang interesado si Mira sa mga invisible blade. At hindi pa daw ito nangyari dati. At bakit daw kaya niya ito kinuha? Makikita ang pulang bandera. Na binigay ito ni Baek Yeye sa bawat isa na sinabi niya na mabilis kayong kumilos. Umakyat sa kanyon at tingnan kung nandyan ang kalaban para mag-ambush sa atin. Natumugon ang mga ito na masusunod daw po iyon, ma'am. Na mabilis itong nagsitalunan sa itaas ng kanyon. Ilang saglit ang lumipas na ang mga ito ay dahang-dahang naglalakad na napasabi ang isa na wala daw namang tao dito. Natumugon ang isa sa likuran na malayo na daw ang kanilang narating. At hindi na daw nila makita ang kanilang mga kasamahan. At biglang may napansin ang isa sa lupa na napasabi na ha.
Ito daw ba ay? Na biglang dalawang blade ang mabilis na sa kanila ay papunta. Na ang dalawang nakatayo ay naputulan ng ulo na ikinagulat ng mga ito. At pagkatapos ay sinumpit naman ang isang ito na nagtatago sa ilalim ng lupa. At ang iba naman ay ginilitan sa liig ng iba pang mga kasamahan nito. Na makikita ang isang nagmula sa ilalim ng lupa na tumatawa habang napaslang na ang mga inutusan ni Baekye na magronda sa itaas. Habang ang isa ay sinabi na sa tingin daw niya na asikaso na rin daw ang kabilang dulo sa ngayon. Makikita ang kabilang dulo ng bundok. Na sinabi ng isang ito na may mahabang bigoti na sige, tapos na. Pumunta daw at itaas ang bandila at iwagayway. Na tumugon ito at sinabi na opo, pupunta na ako at mabilis ko na itong itataas at iwawagayway. Na makikita itong hawak ang bandera na iwinawagayway habang tinatakpan ang kanyang muka. Na makikita nila ito mula sa ibaba na napasabi si Namgung Sung na sa tingin daw niya ay walang tao na naghihintay para mag-ambush sa kanila. Na sinigaw naman ni Baekye na sila daw ay magpatuloy na. Pero ang ating bida ay tahimik lang at walang masabi. Na tumingin muli siya sa itaas at napapaisip. At dito na po nagtatapos ang ika-65 kabanata.